Noong mga 590 BC, naglayag ang pamilya ni Propetang Lehi patungo sa lupang pangako. Kinalimutan ng ilang miyembro ng pamilya ang pagpapala ng Diyos at isang malakas na bagyo ang naging banta sa kanilang buhay. Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Paano niya nakuha ang espada? Ah, tinagpas ko ang ulo ng lasing at ninakaw ito sa kanya.
Magbilang ka ng bituin, Jacob.
Umalis ka nga dyan.
Layman, sige nga. Anong masasabi mo sa maganda at matibay na barko na ginawa natin?
Ginawa natin? Ibig mo sabihin, barko na ginawa ko. <laughs> Hoy, tabi dyan. Tabi. Sige. Alis.
Tignan mo ang mukha niya.
Ito ang mabait na mukha. Mukha ng propeta. Alak pa.
Ama.
Buti yan. Sayangin.
Laman,
Ano?
huwag nating kalimutan ang kapangyarihang nagdala sa atin dito. Labis akong natatakot at baka ang Panginoon ay magalit sa atin.
Si Nephi ay natatakot daw at baka magalit sa atin ang Panginoon.
Bumaba ka.
Laman, baka parusahan niya tayo dahil sa ating kasamaan.
Hindi ako papayag na ang mas bata naming kapatid ang mamuno sa atin.
Laman!
Wag! Laman! Lemuel, tigilan mo yan! Laman! Lemuel, bitiwan mo siya! Wag! Bitiwan mo siya!
Kunin mo ang tali! Igapos siya!
Laman, wag! Wag! Nakikiusap ako!
Tumigil ka!
Tingnan natin kung maliligtas ka pa ng Diyos mo sa pagkakatali.
Baba!
Wag! Wag!
Hihina rin yan! Hindi gumagana! Diretso lang, Sam!
Laman, kalagan mo siya.
Laman, tumigil ka na. Hindi ikaw ito, anak. Pakiusap. Palambutin mo ang iyong puso.
Hindi hahayaan ng Diyos ang paghihimagsik na ito.
Tumahimik ka, Ama!
Laman, itigil mo to! Laman! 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 Laman, alalahanin mo!
Hindi. Huwag! Sino man sa inyo na magtanggol kay Nephi ay parurusahan din!
Laman! Laman! Laman, nakikiusap ako.
Hindi.
Bibigyan ko siya kahit tubig man lang.
Alis!
Nephi! Nephi! Hindi mo ito kakayanin!
Hahayaan ito ng Panginoon upang ipakita niya ang kanyang kapangyarihan hanggang sa matupad ang kanyang salita hinggil sa masasama.
O Panginoon, tulungan mo kami sa pagsubok na ito! Laman, 4 na araw na tayong hinahagupit ng bagyo. Hindi na natin matatagalan ito. Dapat mong tigilan na ito.
Alam ko, ang kahatulan ng Diyos ay nasa atin.
Salamat, Ama ko, sa pagligtas sa akin mula sa pagkagapos. O Ama! Ayon sa aming pananampalataya at pagpapakumbaba, payapain ang dagat upang hindi kami lumubog. Jacob, ito ay gagana ayon sa ating pananampalataya at pagkamasunod.
Titignan ko lang ang kalagayan ng inyong ina.
Saan man tayo akayin ng Panginoon, sa pagkain o patungo sa lupang pangako.
Tingnan niyo! Lupain!
Ang lupang pangako. Sa wakas.